Gemini, may paparating na alok para sa'yo pero hindi ito tulad ng inaakala mo. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig, ito ay pagkakataon para baguhin ang iyong kinabukasan. Isang makapangyarihang enerhiya ang papalapit sa iyo, at kung bibigyan mo ito ng pansin, maaaring mabago nito ang buong buhay mo. Ngunit may isang nakatagong kondisyon na susubok sa iyong puso. Tatanggapin mo ba ito o iiwan mo na lang at hindi malalaman kung ano ang maaaring nangyari? Marami na ang nawala ang pagkakataon nila. Huwag maging isa sa kanila. Panoorin mo ito ngayon, dahil kung gagawin mo baka sa wakas maintindihan mo kung bakit naantala ang pag-ibig mo at kung ano ang malapit nang mangyari. Kung ikaw ay isang Gemini, ang mensaheng ito ay dumating sa iyo dahil may dahilan. Hindi nagkakamali ang uniberso at sa ngayon, iniaayos nito ang isang malaking bagay sa iyong buhay pag-ibig. Maaaring nakararamdam ka ng emosyonal nitong mga nakaraang araw o baka nananaginip ka ng isang tao nang hindi inaasahan. Hindi ito basta-basta lang. Inihahanda ang iyong enerhiya para sa isang makapangyarihang pagbabago. Gemini, ang iyong puso ay naging matyaga, kahit na hindi nito maintindihan kung bakit palaging lumilipas ang pag-ibig. Pero ngayon may isang bagay o isang tao na ginagabayan patungo sa iyo. May paparating na alok ng pag-ibig pero kasama nito ang isang pagsubok. Isang desisyon. Isang sandali. Hindi ito laro. Tungkol ito sa tadhana. At para sa iyo, ang mga bituin ay sa wakas ay bumubulong ng isang pangalan. Ang tanong ay, maririnig mo ba ito sa tamang oras? O mamimiss mo ang nag-iisang alok na para sa iyong kaluluwa? Tuklasin natin ng mas malalim. Ang paparating ay hindi pangkaraniwan. Ito ay karmiko. At mas malapit kaysa sa inaakala mo. Yan ialok ng pag-ibig ay lumalabas. Gemini, pinagdaanan mo na ang higit pa kaysa alam ng iba. Nagtatawa ka, umaakit, at nagliliwanag sa gitna ng tao, pero tanging ang uniberso lang ang nakakakita ng tahimik na kirot na dala mo. Ang tahimik mong hiling na may tunay na makakaunawa sa iyong puso. At ngayon, ang tahimik na hiling na iyon ay mas malakas ng umaalingawngaw sa mga espiritual na kaharian. May isang tao na iniisip ka. Sinubukan nilang kalimutan, mag-move on, o kumbinsihin ang sarili na tapos na ang lahat. Pero kahit gaano man sila kalayo, hinihila pa rin sila ng iyong enerhiya pabalik. Hindi ito pagkahumaling. Ito ay mas malalim. Isang koneksyon na lampas sa lohika. Nakakakita na sila ng mga palatandaan, ang pangalan mo, ang petsa ng kapanganakan mo, pati mga panaginip na ginising sila sa gitna ng gabi. May nagbabago sa loob nila. Nagsisimula na nilang maunawaan na wala nang ibang gumawa sa kanila ng ganito ang pakiramdam tulad mo. Ang pag-ibig na tulad ng sayo ay bihirang dumaan ng dalawang beses. Ang alok? Unti-unting nabubuo. Maaaring isang mensahe, isang tawag, o isang hindi inaasahang pagkikita. Inihahanda nila ang kanilang mga salita.
Pero tumatagal sila dahil hindi ito madali para sa kanila. Ito ay pagiging bukas. Ito ay may panganib. Hindi nila alam kung paano ka tatanggapin. Iniisip nila, lumayo na ba si Gemini? Bibilib pa ba sila? Pero ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling, Gemini. Maaaring naramdaman mo na ito, isang biglaang alon ng damdamin, isang alaala mula sa nakaraan, isang sandali ng katahimikan na parang sobrang lakas. Iyon ang kanilang kaluluwa na hinahawakan ang sayo. Iyon ang simula ng alok. Hindi lang sila narito para maglaro. Kahit minsan ay naglaro sila, may nagbabago sa kanilang espiritu. Nagsisimula na nilang kilalanin ang iyong halaga, hindi lang bilang kapareha, kundi bilang gabay, salamin, at isang bihirang kaluluwa sa kanilang paglalakbay sa buhay. Tingnan mo, hindi lang ito romansa. Isa itong espiritual na pagsubok. Pinapanood kayo ng uniberso. Pinapanood kung tatayo ba sila. At pinapanood kung kikilalanin mo ba ang alok bilang kung ano talaga ito, isang banal na sangandaan. Maaaring maramdaman mong hati ang puso mo. May bahagi na gustong maniwala. At ang isa naman ay nagsasabing, hindi na naman. Pero Gemini, kakaiba ito ngayon. May espiritual na tatak sa koneksyong ito. Hindi ito basta-basta. Hindi ito peke. Hindi ito pangkaraniwan. Ito ay nakakodigo sa enerhiya ng mga nakaraang buhay at hindi pa tapos na katotohanan ng damdamin. Kaya mag-ingat sa mga susunod na araw. Lalabas ang maliliit na palatandaan. Mga awitin na tila personal na personal. Mga numerong paulit-ulit. Mga panaginip na parang buhay na buhay. Huwag mo silang baliwalain. Ito ang mga bakas na patungo sa alok ng pag-ibig na ito. Pero Elri, isang kondisyon. Gemini, bago ka pumayag kailangan mong marinig ito. Dahil habang totoo ang alok ng pag-ibig na ito, komplikado rin ito. Balot ito ng damdamin, pag-asa, at pananabik pero may dalang bigat. Isang kondisyon. Isang pagsubok hindi lang sa iyong puso, kundi pati na rin sa iyong karunungan. Ang taong ito na bumabalik o sumusulong ay may hindi pa tapos na bagay. Maaaring ex mo na hindi kailanman nagbigay ng closure. Maaaring bago sa'yo na gumagaling pa mula sa isang nakaraan na nagpapahirap sa kanya. O maaaring ito ay isang taong naging emosyonal na hindi bukas, natatakot sa commitment, pero naakit pa rin sa'yo na parang magnet. Ang alok na dala nila ay hindi walang pasanin. Maaaring nakakabit pa sila sa isang kabanata na hindi pa tuluyang nagsasara. Isang relasyon na nagtatapos pero hindi pa tapos. Isang sitwasyon sa pamilya. Isang distansyang nagpapahirap sa lahat. O mas masahol pa, isang takot sa pagiging bukas na hindi pa nila nalalampasan. At ito ang katotohanan. Hihingin nila ang puso mo. Ngunit hindi pa sila handang ibigay ang sarili nilang puso ng buo.
Hindi dahil wala silang malasakit, kundi dahil tinutuklas pa nila ang kanilang sarili. At iyon ang kondisyon, Gemini. Maaari mo bang mahalin ang isang taong tinuturuan palang mahalin ang sarili? Maaari mo bang tanggapin ang alok na totoo, pero hindi pa ganap? Maaaring sabihin nila ang mga bagay tulad ng, "Tara, dahan-dahan lang tayo. Hindi pa ako handa sa mga label. Kailangan ko ng panahon pero ayokong mawala ka." At habang may bahagi sa iyo ang umaasa, may isa pang bahagi na naghahangad ng kalinawan. Dito papasok ang iyong paglago. Dito pinagmamasdan ng uniberso ang mga natutunan mo. Dahil noon, maaaring masyado kang mabilis pumayag, umaasang magbabago sila. Umaasang sapat na ang pag-ibig. Pero ngayon, mas matalino ka na. Alam mo ang halaga mo. At alam mo na ang pag-ibig, kapag walang consistency, ay nagiging kalituhan. Kaya ang uniberso ay naghahain ng alok na may pagsubok. Ulitin mo ba ang nakaraan o lalampasan mo ito? Tatanggapin mo ba ang kalahating puso ng isang tao, umaasang ibibigay nila ang natitira kalaunan? O tahimik, puno ng pagmamahal na sasabihin, "Mahal kita pero mahal ko rin ang sarili ko." Gemini, totoo ang pag-ibig na ito. Pero hindi pa ito ganap. Hindi pa. At ang desisyon mo sa sandaling ito ang huhubog sa lahat ng susunod na mangyayari. May kapangyarihan ka dito. Hindi ka desperado. Banal ka. Kung tatanggapin mo, alamin kung saan ka papasok. Kung tatanggihan mo, alamin na ipinagmamalaki ng uniberso ang iyong lakas. Hindi parusa ang kondisyong ito. Layunin ito. Narito ito para ipakita kung gaano ka nakalayo at kung anong klaseng pag-ibig ang karapat-dapat sa iyo ngayon. Kaya habang papalapit ang taong ito, sa pamamagitan man ng text, tawag, o biglaang pagdating, huminto ka muna. Huminga. Tanungin ang sarili mo. Nagbibigay ba sa akin ng kapayapaan ang alok na ito o pinagdududahan nito ang aking halaga? Tanging ang iyong kaluluwa lang ang may sagot. Pero ang mga bituin, naghihintay silang suportahan ang iyong desisyon. At sa susunod na bahagi ng mensaheng ito, ating tuklasin ang mas malalim na espiritual na kahulugan kung bakit ito nangyayari ngayon. Espiritual na kahulugan panandang pandagdag tarot na pagsusuri. Gemini, walang anumang nangyayari sa espiritual na mundo na basta-basta lang. Ang alok ng pag-ibig na ito, kahit na komplikado, ay hindi lang tungkol sa romansa. Bahagi ito ng iyong kontrata ng kaluluwa. Alam mo ba, bago tayo ipanganak, ang ating mga espiritu ay pumapayag na magkita-kita sa ilang mga tao. Ang iba ay dumarating para gisingin tayo. Ang iba ay para subukin tayo. Ang ilan ay para turuan tayo ng lakas. At ilan para manatili.
Ang taong nag-aalok na ito. Sila ay bahagi ng paglalakbay na iyon. Ngunit ang tanong, soulmate ba sila, o isang karmic mirror? Tuklasin natin ng mas malalim. Nagsasalita ang mga baraha. At ito ang ipinapakita nila. Tarot Insight. The Lovers, pinapatunayan ng barahang ito ang matinding emosyonal at espiritual na pagkakaugnay sa pagitan ninyo. Hindi ito basta-basta lang. Ang koneksyong ito ay nakasulat sa mga bituin. Pero pinaalalahanan din tayo ng The Lovers card tungkol sa mga pagpipilian at na ang pag-ibig ay dapat mutual, balance, at walang takot. The Moon, mga nakatagong damdamin. Mga lihim. Kalituhan. Ipinapakita ng barahang ito na maaaring wala ka pang lahat ng sagot. May mas malalim na nangyayari sa ilalim ng ibabaw. Magtiwala sa iyong intuisyon. Nararamdaman mo ang katotohanan kahit hindi pa ito kumpirmado ng mga salita. Two of Swords, hinihiling sa iyo na gumawa ng desisyon. Ngunit maaaring nagkakasalungatan ang puso at isipan mo. May bahagi sa iyo na umaasa. At may bahagi na nag-ingat. Huwag magmadali. Lalantad ang tamang sagot kapag nakinig ka, hindi sa takot, kundi sa katotohanan. Temperance, ito ay baraha ng balance at pagtitiis. Hiniling ng espiritu na maghintay ka, hindi habulin. Hayaan mong umagos ng natural ang mga bagay. Kung talaga silang para sa'yo, ayon sila sa enerhiya mo, hindi ikaw ang mag-adjust sa kanila. Ang mga mensaheng ito ay hindi babala, gabayan ka nila. Ipinapakita sa iyo ang enerhiya para makapagsimula kang maglakad ng may linaw at lakas. Ang espiritual na kahulugan. Ang sandaling ito ay isang checkpoint sa ebolusyon ng iyong kaluluwa. Pinaalalahanan ka na banal ang iyong pag-ibig. Na ang iyong oras, enerhiya, at puso hindi na dapat basta-basta ibigay. Bumalik o lumitaw ang taong ito ngayon, hindi lang dahil namimiss ka nila, kundi dahil tinawag ng iyong enerhiya ang katotohanan. Handa na ang iyong espiritu na isara ang mga lumang siklo at buksan ang mga bago. At bahagi sila ng kwentong iyon para man sa isang panahon o habang buhay. Sa kulturang Filipino, maraming naniniwala sa panaginip na may kahulugan, mga panaginip na may mensahe. Kung nakakakita ka ng isang tao sa panaginip o nagigising na may kakaibang damdamin, magtiwala ka na ito ay isang espiritual na senyales. Sinusubukan ng mga ninuno, anghel, o gabay na ipakita sa iyo ang mga bagay na hindi makita ng puso lamang. Ang alok na ito ay isang espiritual na sangandaan. Isang landas ang magbabalik sa mga lumang gawi. Ang isa pa. Patungo sa iyong paggising. Hindi ka hinihiling na hulaan, hinihiling na makinig ka. Sa iyong mga panaginip. Sa iyong kutob. Sa mga palatandaan sa paligid mo.
Hindi lang ito isang tao na lumalapit. Ito ang uniberso na nagsasalita sa pamamagitan nila. At sa susunod na bahagi ng ating paglalakbay, tuklasin natin kung ano ang dapat mong gawin, Gemini, para protektahan ang iyong puso, igalang ang iyong paglago, at kunin ang pag-ibig na tunay mong karapat-dapat. Iyan din dapat gawin ng Gemini. Gemini, ngayong malapit na ang alok ng pag-ibig at nalantad na ang kondisyon, ang tanong ay, ano ang dapat mong gawin? Hindi ito sandali para basta magpadala sa damdamin. Ito ay sandali ng espiritual na responsibilidad. Dahil ang desisyon mo ngayon ang huhubog sa uri ng pag-ibig na papasok sa buhay mo mula ngayon. Hakbang isa, huminto bago sumagot. Kapag dumating ang mensahe o nagpakita ang tao, huwag agad pumayag dahil sa tuwa o tumanggi dahil sa takot. Maglaan ng banal na sandali ng paghinto. Tandaan, hindi lahat ng pag-ibig ay dapat agad tanggapin pagdating nito. May ilan na dapat maramdaman, maunawaan, at suriin ng may maturity. Gusto ng uniberso na makita kang pumipili ng pag-ibig ng may kalinawan, hindi lang dahil sa pagnanasa. Hakbang dalawa, protektahan ang iyong enerhiya. Bago mo hayaang pumasok muli ang sinuman sa iyong buhay, itanong sa sarili. Tugma ba sila sa kapayapaang pinaghirapan kong buuin? Kung hindi, huwag hayaang sumira ang ginhawa mo. Pwedeng patawarin mo sila. Pwedeng mahalin mo pa rin sila. Pero hindi ibig sabihin nito ay dapat mo na silang tanggapin agad. Sindihan ang kandila. Linisin ang kwarto. Magusok ng sage kung meron ka. Kahit isang mangkok ng asin sa sulok ng kwarto ay makakatulong sumipsip ng negatibong enerhiya. Mga simpleng espiritual na gawi ito na ipinasa sa mga Pilipino para protektahan ang puso. Hakbang tatlo, tingnan ang gawa, hindi lang salita. Maaaring sabihin nila ang mga tamang salita. Nagbago na ako. Miss na miss kita. Hindi kita makalimutan. Pero tandaan, Gemini, hindi nagsisinungaling ang enerhiya. Dumarating ba sila? Konsistente ba sila? Handang makipagsundo ba sila? Kung hindi, huwag mahalin ang potensyal nila lang. Hintayin ang kanilang realidad na umayon sa iyong pamantayan. Hakbang apat, sabihin ang iyong katotohanan. Ito ang pagkakataon mo para maging malinaw. Hindi mo kailangang maging bastos, pero kailangan mong maging tapat. Sabihin mo sa kanila, bukas ako sa pag-ibig pero kung ito'y magdudulot sa akin ng kapayapaan lang. Handa akong muling magkaayos pero hindi ko tatanggapin ang kalituhan. Hindi ka na ang dati mong sarili. Lumago ka na. At panahon na para makita nila yon. Hakbang lima, gawin ang simpleng ritual na ito, optional. Kung hindi ka sigurado sa gagawin, subukan ang ritual na ito para sa kalinawan na sinusunod ng marami sa tradisyong Pilipino. Mga kakailanganin. Isang puting kandila. Isang basong tubig. Isang papel. Mga hakbang. Isulat ang pangalan nila sa papel at ilagay sa ilalim ng baso ng tubig.
Sindihan ang kandila sa tabi ng baso. Ipikit ang mga mata at sabihin, "Kung ang pag-ibig na ito ay para sa akin, hayaan itong lumago sa liwanag. Kung hindi, hayaan itong mawala ng may kapayapaan. Pinipili ko ang nagpaparangal sa aking kaluluwa." Umupo sa katahimikan. Pakinggan kung ano ang sinasabi ng puso mo. Tinutulungan ng ritual na ito na linawin ang mga emosyon at hayaan ang banal na gabay na direktang magsalita sa iyo. Pangwakas na payo. Gemini, hindi ka narito para ayusin ang iba. Hindi mo kailangang pasanin ang emosyonal na bigat ng iba. Nandito ka para tumanggap ng pag-ibig na ligtas, matatag at malaya. Kaya huwag magmadali. Hayaan mong ipakita ng buo ang alok. Hayaan silang patunayan na ngayon ay iba na. Dahil ang pag-ibig mo ay isang kayamanan. At ang sinumang nagnanais nito dapat handang pagsikapan ito. Sa huling bahagi ng mensaheng ito, pagsasama-samahin natin lahat, kasama ang isang emosyonal na paalala ng iyong halaga at mga biyayang naghihintay pa sa iyo. Napagdaanan mo na ang napakarami sa iyong paglalakbay. Hindi palaging mabait ang pag-ibig. May mga taong hindi naintindihan ang iyong puso, hindi pinahalagahan ang iyong katapatan, at inisip na walang pakialam ang iyong katahimikan. Pero sa kailaliman ng iyong pagkatao, palagi mong dala ang isang bihira at magandang uri ng pag-ibig, ang pag-ibig na hindi madaling sumusuko. Ang alok ng pag-ibig na ito, maging dumating man ito bukas o sa mga susunod na linggo, ay salamin ng kung gaano ka na lumago. Pero hindi ito ang gantimpala. Ikaw ang gantimpala. Ang kapayapaang iyong binuo. Ang lakas na iyong natagpuan. Ang linaw na hawak mo ngayon. May paparating na isang tao. May malalim silang nararamdaman para sa'yo. Pero tandaan, Gemini, ang iyong kapangyarihan ay nasa pagkaalam na hindi ka na naghihintay na piliin. Ikaw na ang pumipili ngayon. Kung handa na sila, tunay na handa, na tugunan ang iyong enerhiya, igalang ang iyong puso, at mag-alok ng pag-ibig na walang kondisyon, mga magaganda ang maaaring mamulaklak. Pero kung kalahati pa lang silang handa, nalilito pa, sugatan pa, o ayaw pang lumago, hayaang umalis sila ng may pagmamahal at hayaang ipagpatuloy ng uniberso ang paghahanda sa isang taong akma sa'yo. Sapagkat ang katotohanan ay, ang pag-ibig na iyong hinahangad ay nagnanais din sa'yo. Ang kapayapaang iyong hinahanap ay karapatan mong ipanganak. At ang taong tunay na nakakakita sa iyo, hinding-hindi ka papagduhugin sa iyong halaga. Gemini, papasok ka sa panahon ng emosyonal na pagkakatugma. Wala nang kalituhan. Wala nang iparang relasyon. Napasa mo na ang pagsusulit. At ngayon, magsisimulang mag-ayos ang mga biyaya. Kaya habang isinasara mo ang mensaheng ito, sabihin mo ng banayad sa sarili.
Tinatanggap ko ang pag-ibig na nagdudulot ng linaw, hindi kalituhan. Pinagkakatiwalaan ko ang tamang panahon ng aking buhay. Hindi ako naghahabol, akit lang ang ginagawa ko. At handa na ako sa pag-ibig na parang kapayapaan. Kung ang mensaheng ito ay dumating sa iyo, ito ay para sa iyo. Hayaan itong gabayan ka. Palakasin ka. At ipaalala sa iyo. Hindi ka lang minamahal, pinoprotektahan ka ng uniberso mismo. Panawagan neg pagkilos, optional para sa YouTube. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa puso mo, I type ang I claim this energy sa mga komento. I like, I share, at mag-subscribe para sa iba pang mga mensahe na tumutugma sa iyong kaluluwa. At tandaan, Gemini, hindi ito ang katapusan. Ito ay simula pa lamang.